For today's video, papakilala ko sa inyo yung isang puno na pwede nating gawing alternatibo, pwede nating magamit. Ito po ay tinatawag na akapulko. Kung mas kilala dito sa atin, na asunting. Ayan po siya. Ang bulaklak po nito ay yellow. Kaso napapansin po natin, wala na po siyang bulaklak. Ito yung madadalas natatagpuan sa mga parteng mga bakanteng lote, kalsada, o sa mga madamong parte ng lupa. Tumutubo lang ito dito sa amin ng kusa. Napapansin natin, medyo may katandaan na yung puno, yung halamang to. Wala na siyang bulaklak, mga bunga na lang. Ano nga ba ang maaari natin pwedeng gawin sa halamang to? Ayon sa nakatuklas nito, ang dahon ng halamang ito ay ginagamit panlaban sa mga skin problem, sa mga kati-kati tulad ng buni, an-an, o yung iba pang kati sa balat. Gagawa ka lang ng katas nito sa pamamagitan ng dahon at yun ang ipapahid mo dahan-dahan kung saan may kati-kati. Huwag mo lang siyang hayaang nakababad. Kailangan mo rin itong banlawan dahil sobrang tapang ng katas nito ay pwedeng masunog ang balat mo at mag-iwan ito ng peklat. At alam nyo ba na pwede itong magamit pesticide sa inyong mga halaman or mga gulay? Ganon din po ang proseso. Gagawa ka lang po ng katas sa pamamagitan ng dahon. Yan, tatatanggalin nyo yung mga dahon-dahon niya. Lalagay nyo sa plastic bottle tulad ng 1.5 na hindi nyo ginagamit. Hahaluan nyo po ng tubig. At yun po ay pwede nyo na siyang ilipat sa sprayer. Nakakatulong po ito sa halaman, lalo na pag mayroong mga uod-uod dyan <clears throat> o yung madalas na gulay na o ng mga langgam tulad ng talong. Madalas talaga may namamahay na langgam dyan. Isa po yan sa mga nakakasira ng tanim. Hindi po nakakatubo ng maayos yung gulay nyo pag ganyang maraming langgam na umaakyat sa puno or sa mismong lupa niya. Itong halamang to, nakakatulong ito dahil sa sobrang tapang ng katas nito. Pwede natin gawing alternatibo to kaysa sa mga pesticide na nabibili natin sa tindahan ng mga insecticide. Akapulko sa Tagalog, asunting naman ang tawag namin sa amin dito. So yun po, kung may natutunan kayo, follow and share. Thank you for watching.